Ayan. Nagta-travel siguro sila, yung windshield, oh, basag-basag din. Tignan nyo, grabe. Oh, yan, tingnan nyo yan, yan sa airport yan, dito sa Calgary. Binaha yung airport. Oh, yan, grabe, nag-start na yung hail sa Calgary. Sa north part ng Calgary, grabe. Yung friend namin, nag-post siya ng video. <laughs> Ang lalaki ng hail, kasi ganyan kalalaki siya. Tapos yung, ano, sobrang dami. Kakatakot. So, nasa Calgary siya, pero dito wala pa sa amin. Ayan, oh. Medyo may ulan lang ng konti, pero wala pa. Pero sabi may baka heavy rain. Sana hindi mapumunta dito yung hail. Kasi ang Calgary kasi talaga nadadaanan niya ng ano eh. Laging meron siyang hail. Ganyan. Malalaki talaga yung hail. I'm just praying na hindi mag-hail dito sa lugar namin. Grabe yung weather ngayon. Ang dilim, tapos ang may lightning, tapos makulog siyang ingay. Merong alert, parang weather alert na very large hail. Yan. Sana hindi dumating dito sa amin. Yan. Yan, pati yung windows, basag, oh, tapos pumapasok na sa loob ng bahay. Tapos makikita nyo yan, yung sidings. Ayan, sira-sira. Grabe yung damage. Oh, man. Kasi mga kotse, oh, butas-butas na. Ako, grabe guys yung nangyari kagabi na hailstorm dito sa Calgary. Di ba nga kahapon, nakareceive kami ng emergency alert na ano, parang meron very large hail. Ganun na warning sa cellphone namin. Tumunog yung mga cellphone namin na ano daw, na magkakaroon daw ng very large hail. Pero thank God, hindi umabot dito sa lugar namin. Ang natamaan talaga is yung north part ng Calgary, yung northwest part, at saka yung sa some parts yata ng northeast. Doon, ang lalaki ng mga hail na tumama, ganyan kalalaki siya, oh, parang golf ball size daw. Tapos yung mga kaibigan namin na nakatira doon, yung nakita namin yung nagla-live sila eh sa Facebook, ang lalaki nga, tapos ang dami. Siguro nag-last siya ng mga, I'm not sure, like 5 minutes maybe. Tapos yung after nun, after na nung hailstorm, chinek nila yung mga damages. Yung mga kotse nila, basag-basag yung mga salamin, ganyan. Tapos may mga bahay din na nabasag yung mga salamin. Tapos yung sidings ng bahay. Kasi di ba dito sa Alberta, ang ano sila sidings, hindi bricks. Kasi sa Ontario kasi bricks, di ba?
So yung mga sidings ng bahay, ang daming butas. Sira-sira talaga siya. Tapos nagbaha kasi umulan pa siya. Tapos ano pa ba yung mga damage? Yung friend namin, nakita ko yung picture, yung ano nila, yung garage door nila, ang daming dent. Bilog-bilog siya. Ang dami talaga, grabe. Nakakalungkot. Nakakalungkot yung nangyari. Imagine mo, kung wala kang insurance, ang laki ng magagastos mo. Pero usually nga kasi dito, since parang nangyayari talaga yung hailstorm, siguro yung lahat ng mga bahay dito, mostly yung mga bahay dito, meron talaga siya insurance for that. Kaya lang, siguro sobrang busy ngayon ng mga insurance companies dahil nga sa nangyari dito sa Calgary. Pati yung mga ano dito sa airport, yung bubong bumabagsak. <laughs> Dahil nga, ang daming ano, lakas ng ulan din eh. Ang daming na-cancelled na flights din. So, yun yung extent ng damage yung nangyari kagabing hailstorm. Buti na lang hindi nangyari sa amin kasi 'di ba yung likod namin, ano siya, yung deck namin, meron siyang glass railing. Basag rin siguro yun kung dito nangyari sa amin yun. Mamaya, ipapa-double check ko talaga sa asawa ko yung insurance coverage namin na dapat covered ng hailstorm. Ayun. So yun lang, keep safe everyone and sana hindi na to maulit-ulit. Kasi nangyari na to, I think few years back, sa Calgary din. Ganito din, ang dami ding mga na-damage sa mga bahay. Talagang sakit sa ulo, ng mga insurance, ganyan. Here at Costco right now and bibili lang kami ng konting groceries. Actually, nahanap namin yung Krispy Kreme na nakita ko dun sa Facebook Reels. Pero hindi ko alam kung sa US yun or sa Canada. Na 15 pieces yung Krispy Kreme na iba't ibang flavor. So, yun ang hinahanap ko dito sa Costco. And, ano pa ba? Rice. Dito kami bumibili ng rice sa Costco eh. Yung Kirkland na brand. Mura lang. Ano lang siya, 18.99 for 8 kilos. Masarap siya. Si Andre, gusto lagi nakasakay. Ayan. Oh, ito pala yung ano, rice. 18.99. Kirkland. O, tayo isa.
Oh, let me get it.
No, that's heavy. Andre, do you like the seaweeds here at Costco?
Yeah.
<laughs> Masarap yung seaweeds dito. Tsaka murang-mura. Ang dami niyang laman. Ayun siya. Ayan. 14.99. Mahal na rin siya, no? Dati, ano lang yata ito? 12.99 or 11.99. We like this sparkling juice here at Costco. 10.99 na. Pamahal ng pamahal. Dati, ano lang ito?
I'll get this one.
$8 lang yata ito something before.
Never mind, I can't get it.
Are you gonna get it or what?
Too heavy.
Please get it.
Or I'll get this one.
No, not that one. Go.
Then I'll get this one.
No. Ito ba ito?
Oh my gosh, it's heavy.
It's heavy.
Hey!
Put this in the corner here.
Put in sa corner.
It's gonna break.
And syempre, ang tubig.
No space, wait.
Na dito lang talaga kami kumukuha sa Costco. Guys, kung di nyo pa natatry ito, itry nyo to. Napakasarap. Choconi. Choconi. Milk chocolate cones for $13.49. Sobrang sarap. Try this one. It's really good. Yan, hello guys. Nandito kami ngayon sa Walmart kasi meron kaming konting salo-salo mamaya para sa parang belated celebration ng birthday ni Richard last week. Pero ngayon ang birthday ni Donnie. So happy birthday kay Donnie. Yan, titingin lang ako ng ano dito, ng fishball. Para gusto ko kasi magkaroon ng parang, ano yung Filipino street food. Fishball, kikiam, tsaka yung hotdog.
Appetizer.
Appetizer yan. Titingnan ko siya kung meron siya dito. So, meron din dun sa Filipino store dito na binibenta. Yung, alam mo yung mga fishball talaga na pang, sa mga kariton, yun, meron sila. Kaya lang medyo, ano, medyo mahal siya eh. Kasi syempre, ano, yung mahirap talagang kuhanin yan dito eh. Parang yun yung mga isa sa mga items na mahirap hanapin dito sa Canada. Kaya syempre, medyo mataas yung presyo. Sana may fishball dito sa international section. Ito yung international section, Filipino. May ensaymada, turon. Mga siomai. May siopaw pa oh. Lumpiang Shanghai. Pero walang... Ito may fishball. Pero ibang klase. Ano itong klaseng fishball? Huh. Ito. I don't know. Ito yung pork belly na binili ko sa Costco kahapon. Binoil ko na siya. Tapos ano, ilalagay ko na lang siya sa air fryer. Yan, popoke mo lang siya. Sana maging malutong yung balat. Kahapon ko siya binoil. Yan. Let's see yung anong... Tapos lalagyan siya ng salt. Hanap tayo ng fishball.
Problem is I go back to work <laughs> So that's why I'm hoping I can do whatever, like icing or I can't walk.
Dito sa Filipino store. Ayan. Ayan. Ang Kanto style fishball.
That's why when we went shopping today, I stayed in the car. I didn't help at all.
Ayan.
Running, that's
So, ito yung fishball na tinitinda ni Manong sa Kalye.
Huh?
Yan.
And then
Sing! Happy birthday! Okay. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! How old are you now?
Thank you.
Are you one?
Are you? Mahaba-haba yan. Yay!
Right?
Seryosohan na to.
Huh?
I'm trying to shoot the 10, right?
Yeah.
Yeah.
I hit it.
Yeah.
It's a good
So
First time ni
shot,
you hit the 10.
Richard gagamitin yung kanyang bagong pool table.
but I accidentally shoot my 13. It's still striped.
Na
So it's his shot then.
pinalagay niya ng ilaw yan.
It's his shot.
Yeah, it's not a scratch, but the thing is, if that's the one you're going for, that one has to go down.
Yan. Pinapalitan niya ng cloth.
If something else goes down, then it's his shot.
Dati green yan, na
Okay.
It's just like what happened with him.
luma lang. Tapos ngayon
But it's
He was shooting.
pinapalitan niya ng blue.
not ball in hand, right?
No. It's just like him when he was shooting the 10.
Okay. Okay.
He got the other one in, but he didn't call it. Don't tell me it's still open.
No, it's not.
<laughs>
I'm striped now. Seryoso, ate, seryoso.
Mga seryosohan ba yan? <laughs> Oh?
Natalo na namin si Kuya. Yeah!
Ah, dalawa sila?
The birthday boy won.
Oh, really?
He let me win because it's my birthday.
What?
<laughs>
Don't underestimate this guy. This guy is a shark, I think, in the Philippines.
I know.
Nagka-cutting class ba yan? <laughs> Para mag-billiard.
Si Efren na <laughs> Tanda.
Handa. <laughs> Oh, sige na. You like a baby, Primo?
You like the baby?
Baby sister you want?
Where is the baby?
You wanna carry the baby?
Yeah!
You wanna carry the baby?
No, you cannot carry the baby.
<laughs>
I'm carrying it.
You carry it?
Oh, you're...
I will help you. Okay, hold the baby.
Yeah.
Oh, no, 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 not the ano.
Cute.
Here. You like it? Okay, kiss the baby. Tie him.
Kiss the baby's feet.
Kiss the leg.
Yeah.
Kiss, kiss.
There.
Ah. Are you a kuya na?
<laughs> Ready na magkuya yan, maging kuya. No.
You're a kuya. Okay, you're a kuya.
Yeah. <laughs> Nakatingin sa salamin mo siya eh.
Hi.
Ayan oh.
Wala siya gusto mo siya, yo.
How are you?
May kulangot.
Huh? It's Tita.
Yeah.
It's Tita Shy. How are you?
Nakatingin sa'yo.
Ano, nakatingin na nakita na siya.
Huh?
Kahapon lang siya nag-start.
Do you like Tita?
Yeah.
Huh? You wanna go?
<laughs>
You wanna go with Tita? Yes? You wanna go with me? Oh, okay.
Oo daw!
We gonna go with Kuya Primo? You'll play with Kuya Primo? Huh?
Yeah.
Oh, I know.
It's not.
Okay, no, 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 no.
<laughs>
No, no.
Saglit lang ni Primo, hindi niya masyado.
Uy, hindi. Ang laki ng ginamit niya up to ano, 1 year. Gamit na gamit ni Primo yun.
Pero everything that we na binili.
Primo, you say bye.
Bye-bye! Para may ending ulit yung vlog.
Say bye-bye.
Bye, ate.
Lagi na lang walang ending.
Bye, vlog!
<laughs> Bye! Bye, vlog!
Say like and subscribe.
<laughs> Ay, mahulog. Baliktad yung tsinelas.
Bye, ate. Sorry.
Bye! Sige, see you. Ingat.
Hinahabol niya kasi yung baby.
Ingat.
Sige, okay, you go with the baby.